Ah, nako mga kaibigan, grabe ang daan dito sa may dito sa may dinaanan namin, pambihira. Grabe. Oh. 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 Yun. Ano? Oh. Pero okay lang yun mga kaibigan, dahil kasama sa ano yan, eh, sa adventure natin. <laughs> Grabe. Init. Ano?
May cycling akong isa doon ha. Pwede mo suksok pa, para malabhan doon.
Hmm.
Di ba?
Ah, may, may ako matubak sir. Mer meron ako boxer doon.
Hmm.
Ah, may tulay ron han?
Hindi sir.
Hmm. Di.
Dito yung daan papuntang Nasuraan.
Ah, dito. Ah, ito yung daanan papuntang Nasuraan Falls mga kaibigan. Pero bukas pa tayo pupunta ng ano no, ng Nasuraan Falls. Ah, mga one hour kalahati daw yung lakaran mga kaibigan.
So yun mga kaibigan, no, nais ko lang ipaalala, no, mga kaibigan.
So, maganda na natin tayo.
Na itong lugar na to, napaka, napaka, ito lang
Ano tayo han?
Dito lang.
to.
Ah,
Ano, gusto mong suba, masuba ito. Suba.
hindi na.
Kaldagan oh.
Suba saan?
Pero, gusto mo.
Hindi, wag na. Eh. Akala ko papunta tayo ng ano. Ah, dito pala naliligo yung ibang mga mga kababayan natin. Yan mga kaibigan. Wow! Ang lamig! Grabe ang lamig mga kaibigan. Hop! Ang lamig! Diyos na mga bato rito ah.
Labhan mo na lang yata yung sa, ano mo han.
Ha?
Mainit pa naman. Kaibilad dito sa ano.
Bagay, kaya pa naman yun.
So, walang sabon. Para mamayang hapon tayo uwi. Patuyo, patuyuin mo na yan.
Sarap maligo rito mga kaibigan.
Malinis tong tubig han.
Ha?
Malinis. Kahit malinis.
Huwag mo akong tubig dito. Kawawa ko.
Ando no? Han?
Ha?
Ando no? Malinis. Pero malinis dito. Walang tao to ha. Walang tao dun sa ano. Ay! Yung palahan mo. Naliligo dun sa Nasuraan Falls.
Ay no. Oh.
Alright. Ah, mga kaibigan. Ito, pinunasan muna natin, oh. Ano natin yung shirt. Yung dumi ng shirt natin mga kaibigan kasi bago siya ng ano eh. Dito tayo sa, sa ano yan? Sa tawidhan?
So, bakit iniwan mo yung sunglass mo, ma? Mawawala yan.
Hindi, dito lang naman tayo. Ito na mga kaibigan yung karugtong ng ano, ng ng tubig na to. Ito tubig na to mga kaibigan, balo, bali doon nanggaling yung ano, yung tubig sa ano, sa sa Nasuraan Falls mga kaibigan. So, ay dito lang tayo tumambay ano? Han? Para may tao rito. Aso yata.
Mabasa ako.
Ha? Mabasa ka.
Ano na lang ito, ay.
Ano? Oh, doon na tayo. Dumaan sa taas.
Hindi mo napupunasan yung ano mo, Han?
Ha?
Hindi mo napupunasan?
Puna-punasan mo nga, Han? May tao rito. Ayun o. Sa harap. Ayun o. Mga, mga babae.
Hmm?
Mga babae na, na naliligo.
Ah? Medyas mo?
Ha? Saan daan namin papuntang Nasuraan? Dito? Han?
Ha?
Diyan yung daanan?
Diba tinuro ko na sa'yo dito nga pa, pa ano doon?
Ah, pa Nasuraan?
Oo.
Ah.
Ito yung karugtong niya.
Hmm.
Puntang Dalagsaan na yan.
Ah, ito yung padalagsaan sa kabila. Ito pala yung daan papuntang Dalagsaan mga kaibigan. At ito papuntang Nasuraan Falls. Bali dito ka lang talaga dumadaan.
Oo.
Mm, right.
Dito sa tubig.
Hmm. Gusto ko matawid dito sa kabilahan eh. Ay.
Sampo pag dumaan ka dito. Pag baha.
Ha?
Sampo yung bayad.
Oh. Ay paano yung ay paano hindi baha?
Walang bayad.
May bayad-bayad pa.
Siyempre, isa lang yung gumawa nito.
Ha?
Isa lang.
Oh. Paikot pala to ah. Alright. Ha. Ay, salamat, nakatawid naman tayo. Ah, patambay muna. Init. Ah. Ang linaw ng tubig mga kaibigan. Oh. Oh. Napakalinaw ng tubig dito mga kaibigan. Tingnan niyo. Oh. Sobrang linaw ng tubig dito ano. Grabe.
Lagay mo yung susi dyan sa ano. Yan.
Ha.
Hindi sa... Ha?
Ang daming tanim ano. Oh. Yung abakahan. Yung abaka ayun oh.
Hmm.
Hatok-tok.
Ano sa masuraan may abaka din.
Oh. May mga naligo roon oh. Sa unahan.
Tama mo. Anong gwapa.
Ha?
Anong gwapa. Anong unga nga ni paghambaw si mo itong nagapinaligo sa natural ba?
Hmm. Kato kita sa puno ano ah. Ah, ito yung papuntang ano. Ito yung papuntang Daldalag saan?
Oo.
Ah, alright.
Yan siya, no? Parang si... Sige, sige. Puro ka dito buhay. Pag-ilog ko ang pa.
Ay. Ay, maraming salamat at nakarating kami ng maayos dito mga kaibigan. Sa kabila ng hirap ng daanan mga kaibigan, no? Lalaki naman ba to? Ah. Mas malayo pa dito yung ay mas ay mas malayo pa ito mga kaibigan, no? Kaysa sa Dumaylay na tinatawag nila, no? Doon banda sa may Panipiason. So magkahiwalay ho sila to ng lugar, no? Mga kaibigan. Mas malayo ho to kaysa sa ano, no? Kaysa sa Panipiason. Hmm. At medyo may kahirapan din yung ano, yung uh, daan dito, no? Gawa ng siyempre, first time lang natin marating ito. Kaya hirap din tayo, no? Hmm. Kung marunong kayong mangisda rito mga kaibigan, no, marami kayong mahuli rito. Ang linis na lang ng tubig. Hmm. I'm still waiting out the door. Grabe, sarap maligo rito. So excited ako bukas, no? Uh, pupunta tayo ng ano, ng Nasuraan Falls. So, magsama tayo ng isang ano, isang bodyguard natin. Isa sa mga kakilala rito ng ano, no, kasama ko para maka ano, para makaligo tayo doon sa Nasuraan Falls mga kaibigan. So, ito yung papuntang Dalagsaan mga kaibigan. Oh.
So mga kaibigan, dito tayo sa ano, sa
Ano nga ni mo? Ano nga ni pamilya niyo sa baye? Ano nga? Anak ah, mga ibahan. Ah, Masagnay?
sa akong lola.
Oo.
Hay Herbasyo taran.
May basyo.
Pampangon ta sa sa ano? Oo.
Pampangan mo na.
Oh, sa side akong lola, mga mga Herbasyo ta.
Diba, sa istorya dyan na pelikula.
Ay
Apelyido kayo ng nanay?
Silino, mga taga ano, tawag rito.
Silino. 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 Oo.
Ah, uh, yan sa may Dumaylayhan.
Mayray.
Do Dumayray.
Ito na.
Oo. Hmm. Ganito lang yung buhay dito sa sa Ilaya, mga, mga kaibigan, no?
Kung sa pamilyar ni Siliang?
May may
Ay, hindi. Tirano Gregorio?
Oo.
Ay, hindi. Pero, pero, ano, pero kilala ko sila, ano, sila Aaron Gregorio. Yung laging natawag sa akin, yung taga Montalbanhan.
Oo.
Uh, yun, si Aaron Gregorio.
Kilala mo?
Kasi mga kaibigan ko yung mga ano yan, mga, mga anak, sila Vincent, sila Aaron.
Yeah. Basta pag ko yung itsura katawo sa pangalan lang nga di ko malata.
Uh, diba yun nga ano yung ano, yung makipagkita sana sa akin sa ano, sa Lovers, tulay, ay di nga ako dumating gawang ang yung pagkalinggo noon, eh, kasagsagan na kailangan, uh, kailangan ako ng admin.
Oo. Oo. Bakit mo mag...
Kaya di ako nakipagkita sa kanya ron.
Ang itim sang paawa mata?
Mm.
Eh, ang ito eh, ano imo nga madres nagkuan lagi oh.
Uh, ganito lang mga kaibigan yung buhay rito sa ano, no, sa Ilaya o sa probinsya mga kaibigan, no.
Nag-us-us lagi, nag-bot-bot sa imo nga
At uh, total andito naman yung yung nanay ni Manang, no, eh, Lola Duyos, o nagpa nagpahilot talaga yung kasama natin.
Wala, sabi pa ako mo isang ko, paralyze mo na
nag-abot na tayo tayo
Uh, um, um,
Kaya ako sige.
paralyzed ka nga na paralyzed i matres mo nagkuan nag-us-us
Nag-us siguro taraw matres mo ne.
uh, uh.
imo tayo na kasi nga paralyzed yang matres mo dahil
Ito ang pinakamaganda rito mga kaibigan.
Sabi lang sa ako ni dati, di ba way ako pa Pagbata ko kay Gila.
Ito yung pinakamaganda rito, no? Pag, pag paglabas natin ng bahay, dito mga kaibigan, ano to, ba, ano to, yan.
Ay, mama may ako ka dati, pahilot ko ay. Nagbalik pa sa dati.
Paglabas natin dito, makikita agad natin dito yung ano, yung Aklan River, no? So ayan mga kaibigan, Aklan River ho yan.
oo,
Yan.
na
Yan. Yan. Ito yung bayan, ha, bayan to ng ano, no, ng uh, Uyang dito sa Libacao mga kaibigan.
Ay, man ang imo kang hospital ko. Oo, yagapan ko. May abuhayan dumagan na pirang dagong maghinat ko.
Yan.
Pirang dagong duman kay bata ko. Ay, Pirang dagon dagon sa mo. Imong dagon. Lagi gani ka tayo muna.
Uh.
Oh, ay ba nay. Bo, nag-aso anong tambutso ah. Di masama dron han. Mainit patag.
Pinag-unoy kang yara.
River.
Ito mga kaibigan yung nangyari sa amin dito. <laughs> Nag, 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 nagwashing ako ng motor dito. <laughs> Hindi makaahon dito mga kaibigan.
Tingnan mo yung ano ko, damit.
At yung mga ano, mga ano, ano. <laughs> Ang daming ano, daming dumi no.
Ay, lesson learned sa buhay.
Oh, oh, buringis no. Oh, oh, tingnan ito, oh. Pati pa to. Oh. Kasi natumba kami ron mga kaibigan dyan sa may parte na ano na yun. Buti ka mo hindi kami nalaglag no.
Ako nga nalaglag eh.
Yung, yung gulong kasi nito, hindi siya kasi compatible sa ano, sa dito sa parte no, ma, mabundok kasi oh, tingnan mga kaibigan. Ma ano siya, madulas. So, <laughs> ang tagal kami makahon dito mga kaibigan. No? Yeah. Dito ho kami ngayon sa barangay ano, barangay Uyang no. Sakop na to ho ng uh, bayan ng Libacao mga kaibigan. So, uh, at itong isang nag ano, naglalaba rito, bali sa construction naman ito nagtatrabaho no, yung pinapagawa rito sa may sa may covered court, uh, sa may pavement nila mga kaibigan. Yung dito banda mga kaibigan. Yan, merong merong ginagawa diyan na ano, na na pinaka barangay, barangay hall yata ng mga kaibigan. Uh, mapapansin din natin dito yung mga bahay nila no, mga ano lang, kubo lang no mga kaibigan. So yan, mapapansin natin. Yan. Nasa nasa kalagitnaan <clears throat> ng dalawang bundok na to, itong ilog na ito mga kaibigan no, dito sa sa barangay Uyang. O sakop na to ng uh, Libacao no mga kaibigan. Ayan. At bukas no, umaga pa tayo bukas kasi nais ko pumunta talaga sa may sa may falls mga kaibigan para para makarating naman ho tayo doon mga kaibigan. So yan. So mga kaibigan, no, kung kayo nagbabalak rito na pumunta mga kaibigan, no, at uh, nais nyo pumunta talaga sa Nasurahan Falls mga kaibigan. So mabaon kayo ng mga damit dahil mapawis dito no. Tsaka ang lalaki ng mga bato. Yung mga motor nyo, huwag nyo dalhin dito sa mga batuhan. Dahil lesson learned na sa amin ito mga kaibigan dahil nahulog na kami doon sa may doon kami banda nahulog mga kaibigan sa may ano na yun, sa may pampang. Mabuti lang ako mga kaibigan no, at uh, <laughs> sumampa pa yung motor natin no, mga kaibigan.
Kita mo yung bundok, Han?
Ha?
Yun, oh. Kahoy.
Ito yung bukid na yan.
Oo.
Ba't, ba't diyan ka pa napunta? Eh, ang taas-taas dyan eh. Ayun, no? Dito daw siya kumukuha ng kahoy yung kasama natin mga kaibigan. Dito sa may mataas sa parte ng ano na yun. Uh, bukid na yun mga kaibigan. So dito tayo ngayon sa taas ng ano, bato mga kaibigan. Balik ng bato, malaki ho ito mga kaibigan. Ayun no. Oh.
Ayan. So, at yung Nasuraan Falls pala mga kaibigan, no, bali ano siya, uh, isa siyang tourist spot, no, mga kaibigan. So pinopromote ko rin itong Nasuraan Falls dito sa uh, bayan ng Libacao, no. Uh, by the way, may kahirapan din yung paglakbay dito, pero maibsan din yun mga kaibigan pag ikay ano na makakarating na rito. Yan. At dito ho tayo nadaan mga kaibigan. Yan. Okay. Dito yung kanilang uh, paaralan na elementary at saka yung ano nila, uh, covered court. So ano mga kaibigan, uh, medyo may kapaguran din yung uh, naranasan natin ng araw na to, pero nakaka-enjoy naman sa mga kaibigan. No? Gawang ang ay nako. <laughs> Tora buhay. <laughs> Sa halip na isang araw lang yung ano namin, yung uh, yung trato namin na makakaway kami na itong hapon. Nagbago yung ihip ng hangin mga kaibigan, no? Kasi ano ba yung babae no kaninahan? Tiyahin mo yan?
Oo.
Ah, tiyahin niya. Eh, siguro namimiss yung itong kasama ko nung nasahi mga kaibigan, kaya bukas pa tayo makakauwi, no? Ah, kasi binabalak na namin na pumunta rin ng ano, ng Nasuraan Falls bukas. Sana matuloy mga kaibigan, no? Kasi nagpahilo siya kanina at hindi rin siya pwedeng haha, maligo. Ito yung ganda ng Libacao mga kaibigan, no? Ito sa Barangay Uyang. Yan. May, may mga problema ka rito, may problema ka sa inyo, uh, puntahan nyo rito yung ano, itong Barangay Uyang mga kaibigan. Yan. Mapapansin natin maraming mga bata sa unahan mga kaibigan. Sa kadatihan nag ano, naghanap ng kahoy.
Ano na, yung bukid niya. Kita mo?
Hindi ka hindi ka natakot?
Hindi.
Ikaw lang mag-isa?
Dalawa kami ni Eunice.
Ah, may kasama ka na pala eh. Ay, ba't dito eh, ano, marami rin naman mga kukuhang kahoy rin. Ito yung parte.
Kasi ano yun, uma.
Ha?
Sa uma kami kumukuha.
Ah, kaya pala yung mga pinagtatabas na. Okay, tama. Kung sa bagay, mas ma, ano na yun, mas,
Tapos ano, yung sampung piraso, inaano namin ng ano, lubid.
oh, tinatalian.
Hmm. Tapos ano, may nagbabantay doon.
Ah, okay. Bali dito na lang inaano?
Oo.
Pinapaanod? Eh di basa, basa.
Oo. Oo.
Basa rin.
Tapos nung bumaha, dalawa na lang yung natira sa amin.
Ah. Hmm.
So inanod.
Okay.
Tsaka layo-layo pa ng inanuhan namin. Kinuha ng kahoy, inanod lang.
Di ba lubat ka na, Han?
Ha?
Di ba lubat ka na?
Oh, lupa tayo pero oh, lalabat pa yan. thirteen percent yun yung ano ko, battery ko eh. Pero may magkano tayo, no? Ah, ewan ko lang, may mahiraman tayo kaya ano. Charger para makapag-charge tayo. Uh, sana may mga, sana may makakasama tayo bukas, no? Hindi ko yung makakasabay natin dito papuntang Nasurahan. Diba? Uh, shout out sa mga nais pumunta rito sa ano no, sa Barangay Uyang, dito sa parte ng Libacao area mga kaibigan. So, kung nais yung balaking pumunta rito, so magbaon na kayong gamit dito dahil nakakapagod yung lakaran dito mga kaibigan. Ayan. At siyempre, yung motor nyo, kondisyon, dahil medyo matarik yung dito banda, no? Uh, pagtawid natin ng ano, nung bangkirohan, so napaka napakatarik na yung mga kaibigan at hindi simentado, eh, hindi simentado yung ano no, dito banda sa may unahan. Pero pagdating nyo naman din yung papuntang ano, papunta na ron sa Manika, so medyo okay okay na yung daan doon. Pero may may pag-iingat kayo mga kaibigan dahil minsan kasi yung panahon hindi ano, hindi straight na mainit. Kumbaga kagaya kanina no, na naulan. Nadali sana kami rin sa unahan eh. Natumba kami dalawa na kasama ko. Ay, boregos na yung mga damit namin mga kaibigan. Pero okay lang yun, no? Dahil kasama to sa adventure namin mga kaibigan. Yan. Yung, oo.
Mm, tingnan mo.
At saka, pinapapasalamatan ko rin yung mga nating Panginoon dahil kahit paano, uh, hindi tayo na disgrasya kagaya ng mga ibang nakikita natin sa, no, sa social media. Uh, bagaman na tutumba rin tayo, at least uh, safety para tayo mga kaibigan, no? Uh, wala tayong iniindang bali sa katawan. Uh,
Diyan, oh, masarap maligo dyan, oh.
ah,
Masarap maligo.
malalim dito ba parte, no? Malalim yan eh. Bugso ka ng tubig.
Pero hindi naman naglililo yan.
Ah, oo. Ah, hindi naman yan dahil straight naman na yung ano, yung yung tubig yan.
Nandyan lang banda pag malalim yung tubig nalilo yan.
Diretso na ba ng eh, ano, eh, uh, dali na tubig. Ayan.
Andyan, oh. Di ba?
Pag baha talaga to, naabot talaga yung mga ano, yung baba, baba ng mga haligi ng bahay na yan.
Mm.
Ah, grabe no.
Pag malalim yung baha.
Hmm.
Nung pranks nga, abot yung baha dun sa ano, pati eskwelahan na yan, abot yan.
Pag prank, biruin mo no.
Mm.
Eh, kwento nga kanina ng pinsan mo eh. Pinaka ano daw eh, pinaka baba na ng bahay nila eh, inaabot na ng bahay yun.
Mm.
Biruin mo yan.
Ayun nga pala no, bumili nga sana ako ng, tu- ng suka rito, no?
Suka?
Oo.
Para saan?
Hmm, gagawin pang ano, pang paksiw. Ayun, no, mga tuba yun.
Oh, tig one hundred isang galon.
Oo.
Pagbalik natin na lang.
Ha?
Pagbalik.
Pabalik na naman.
Hmm.
Baka di na tayo makakabalik. Uwat eh.
Di, babalik tayo. Uwat ka.
Ah. Napakagandang lugar naman to rito. Pambihira buhay. Problema na rito yung ano, yung hanap buhay, no? Mga kaibigan. Talagang aba ka lang talaga rito yung ano, hanap buhay mo. Tanim ka rito ng saging, tanim ka rito ng kamote kahoy, tanim ka rito ng luya, kung ano-ano pa. Yun na naman yung hanap buhay rito mga kaibigan. Sipag lang talaga dito ng buhay mo, tiyaga. Kahit kung wala ka niyan, nganga. Meron mo, ang tataas na ano na yun, oh. Yung tayo niya na yan. Ayun, nakikita rito, meron sa may likuran, oh. Yung may bahay. Yung namumuti na bahay, ano.
Oo.
Yero pa yung atip niyan. Oh, biruin mo, yan, ah. Ang tuktok pa, ang bundok. Grabe ang layo na yan, ha.
Ay, oo.
Malayo yan.
Layo.